Aray, ano ba? Hello, te. Hello, everyone. Tumingin ka bakla. Hello sa lahat ng mga
Padala nang wala sa
Taro
followers ko.
oras.
with barbecue sauce.
Ano na ang lasa niyan, visit ka.
Sa lahat ng mga...
Taro with Korean spicy sauce.
Before na vlog ko na to, pero ibang ano siya, pero ibang
Ate, eto na lang ang ano, sabi niya, ang isda, kuha ka dito.
mga friendship. Taro, super init, guys.
Taro with barbecue sauce.
Hello sa mga viewers ko dyan. Thank you sa pag-follow ninyo sa akin at sa kapag-watch ng videos for my video.
Cream cheese or matcha.
Si Bakalaw.
Masarap din yung raksong.
<laughs> Titig na titig siya no habang hinihintay.
Masarap din ang matcha. Walang nakita talagang taro.
Tomorrow is our off day. Then, katatapos lang namin nag-dinner with these two guys.
Ay, tapos naglalabas.
Katatapos lang nagbawas nitong isa na to. <laughs> Tumingin sa may ano, yung bagong bukas na ano,
Ay.
na night market. Okay-okay ba dito sa may ano, sa may bandang taas ng West Zone, sa may Alcantara.
Hindi naman sila nabili. Ako lang.
Wala kasing pera pa, walang sahod, kaya ano, wala mo nang, oh, walang pambili.
Wala din naman akong sahod.
Eto kasi may ano yan, etong si Babaita. Maraming pera yan.
Ay, leche na yan. Pera
No.
Birthday mo, di ba?
saan banda? Kaninong birthday?
Hindi siya nanlibre nung birthday niya pala.
Dito pala, may free na ano, pag birthday mo.
<laughs> No. Actually, andito kami sa may ano, sa may West Zone. West Zone. Bukas siya ng 24/7.
Tama na yung vlog mo. Ito na.
Hindi pati.
Ayan yung taro mo, te.
So, kailangan maging ano, kailangan 5 minutes to. Ito na yung ano namin. So, bye guys.
Te.